Magandang hapon mga kaubas. Ayan, na-harvest ko na lahat yung mga bunga. May mga ilang-ilang bunch na natira, pero yan, pang merienda na lang siguro. May mga lima siguro na natirang bunch. Yan mga yan. So ito yung huli kong harvest mga kaubas. Nakaisang batya ulit ako. Mga nasa twenty kilos siguro yan. So bukas mga kaubas ay mag-clearing operation ako. Tanggalin ko yung mga damo, yung mga pinagbalutan ko na yan. Tapos cultivate <laughs> mga puno. Tapos mag-apply ako ng fertilizer na complete at potassium. Pwede rin magdagdag ng ano mga kaubas, ng nitrogen or yung urea. So ito, ah, eh, magre-recover muna siya ng mga two to three weeks. Siguro pupruning ko to mga kaubas mga last week of August. So anong petsa ngayon? August eleven. Kasi may mga mga fruiting cane na green. Yan, mga green pa. So tamang tama bukas pagka natanggalan ko pa ito, ito ng mga dahon, ma-expose sa sikat ng araw itong mga green na to, magkukulay brown na rin. Pero ilan lang naman yung mga green na uh, fruiting cane. So ganito lang yung gagawin niyo mga kaubas pag kayo ay nakapag-harvest na. So hayaan nyo muna siyang makapag-recover ng mga ilang linggo, two to three weeks hanggang isang buwan. Ayan o, mga brown, ang lalaki naman ng mga fruiting cane. Pero nanghinayang kasi ako dun sa mga fruiting cane na matataba tapos green pa. So sakto mga kaubas pagka uh, last week ng August, mga matured na uli ng mga yon. So meron pa pala dito, hindi ko nakuha. So kailangan mga kaubas ay huwag muna tayo mag pruning agad. Ah, hintayin muna natin na magka-recover siya ulit. Kaya mag-cultivate tayo, apply tayo ng fertilizer. Ah, fungicide ay huwag muna kasi tatanggalin din natin yung mga dahon.
So yan yung aking ubas ngayon. Wala nang bunga. So ito na yung harvest ko. twenty kilos siguro. Naka-apat na harvest yata ako mga kaubas. So nung una, uh, fifteen kilos yung na-harvest ko. Tapos nasa twenty yata yung pangalawa. Yung pangatlo nasa forty-six kilos. Tapos ito ngayon, uh, tansya ko nasa twenty kilos. So ilan na yon? Uh, nasa kulang-kulang one hundred, ganun na lang ang harvest ko dito sa labing isa kong puno. Ayan. Hindi ako nag-apply ng fertilizer mga kaubas nung ito ay pinabunga ko. Naubusan ako ng fertilizer at wala nang mabilhan. So nilalagay ko lang dito mga organic lang. Ayan o. Oh, mga organic. Kaya ngayon, cultivate ko lang siya dahil wala namang mabilhan ng fertilizer. So susubukan ulit natin ng walang fertilizer. Pero yung fungicide, meron akong fungicide. Yun talaga ang uh, i-apply natin. So ito, meron pang pailan-ilan. Ayan, kakainin na lang ng ibon siguro yan. Dito dati yung ang daming bunga. Ang taas kasi ng demand ng ubas ngayon, kaya pruning agad. Yung ibang tanim ko, uh, mas mauna siguro ipo-pruning yon. So abangan nyo mga kaubas, at hindi ko sila pinagsasabay-sabay na pinopruning kasi minsan uh, wala rin masyadong uh, nag-order ng ubas, kaya dapat hindi sila sabay-sabay. Pero ito, ano na yan mga kaubas, sold na yan. May nag-order na yan mga kaubas. Ayan, so papakita ko lang sa inyo ngayon. Ito, ito yung mga matatamis mga kaubas yan. Mga bunga na yan. Tira-tira ng ibon. Papakita ko ulit sa inyo mga kaubas, i-update ko sa inyo yung mga tanim kong cuttings. Uh, panalangin natin na pag pinadala ko yun ay hindi magkaroon ng problema. Pinabagay ko sa Pilipinas.
Ito, black to eh. Ang dami kasing ibon mga kaubas. Kaya kailangan balutin. So yun mga kaubas, ito yung aking na-harvest. Ito yung huling harvest ko ngayon, August eleven. Mga last week of August, pruning ako. O baka hindi na abutin. At ngayon eh nag-uulan-ulan. Pagka gumanda ang panahon at nakita kong bumukol na uli yung mga buds, ay pupruning ko na. Yun kasi yung paraan ko mga kaubas, na titignan ko kung pwede na siya i-pruning. Doon ako bumabase sa mga buds. Kung bumukol na, ay kailangan na siyang i-pruning, kasi pag inayaan naman natin yon na mag uh, bud break na hindi na pruning, iba kaya hindi bumunga. Yun mga kaubas, maraming salamat sa inyo lahat at this is my last harvest. Bye bye.